So, Idol Carlo, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na rigid M T B? Ito, uh, bukod ko yung kay tatay, ito naman yung uh, sa'yo, no? Saturn Janus. Ah, ito naman three point zero.
Opo.
Yung, da, yung kay kuya kasi, two point zero.
Oo.
Uh, na X C Hardtail mountain bike frame. Pero ito, aluminum sixty sixty-one pa rin to, no?
Opo.
Yun yung sinasabi ni kuya. Yung Saturn Janus na second generation, walang support na, ano, na, yan, yan, ito, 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 ito. Yan.
Ayan.
Sa Saturn Janus two, walang ganyan.
<chuckles>
Eh, nagkakaroon kasi ng issue na nagka-crack dito.
Oo.
Kaya nagsilag, naglagay sila ng ganito para tumibay.
Oo.
So ngayon, ito na yung uh, ito na yung three, ito na yung in-improve dito, no. Uh, ito yung uh, para ito yung na-check ko ano eh, na uh, fourth check ko pala kay Kuya Tintin. Uh, ito yung Kinesis.
Mm.
Kinesis F M L thirty A na aluminum rigid fork. Ito Shimano Deore din to na M sixty-one hundred, ibig sabihin microspline pala yung hub mo, no.
Microspline.
Uh, eleven ano pala ten fifty-one na twelve speed.
ten fifty-one.
Maxxis Ikon na twenty-nine by two point two na ano to, wire bead to, no? Ayos naman pala.
Ah.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman ako sa Greenwoods dito sa uh, Dasmariñas, Cavite. So itong lugar na to, yan, nakita yung kalsada na yan. Yan na yung papuntang Silang at saka Tagaytay. So anyway, for this video naman po, so ibaba-check naman natin itong rigid M T B ni Idol Carl Capitan. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Carlo, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na rigid M T B?
Ah, ito yung pinakauna.
Hmm, ano yung history nito sa rigid M T B?
Bale, ah, yung una talaga yung frame lang yung gusto ko.
Mm.
Tapos nung pinuntahan ko yung bike shop, ah, may nakita akong naka-build na gamit yung frame.
Mm.
So, okey na din kasi parang gusto ko din mag-rigid.
Mm.
Then yung group set okey na sa'kin. So, sila na yung nag-build kaya ayun na, binili ko na.
Oh, pati yung pala, yung pala history nun eh.
Oo.
Kasi okay na to, panalo-panalo na to, pati yung group set, no?
Opo.
Ah, uh, uh, saan ba pala ano, nira-ride to regularly, yung rigid M T B mo?
Ah, ito nira-ride ko sa Vermosa, nira-ride ko siya dun.
Hmm. Tapos kanina nasa Tagaytay ako, nakita kita eh. Papababa ka dapat ng Sampaloc, ano?
Oo, galing oo, pababa kasi galing ako Revpal tapos medyo na maaga pa.
Hmm.
So, inisip ko mag-Sampaloc kaso baka hindi na kayanin ng tuhod ko so
Oo. Kasi akala ko magro-route one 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 ka eh.
<chuckles> Hindi naman, ah.
Matindi yung ano no, ruta no, aahon ka pa ng sungay nun eh, no?
Oo, triny ko lang kung kaya ko ba kasi ito nga kauna-unahan kong M T B na rigid.
Hmm.
So, mukhang kinaya naman yung sa Revpal.
Hmm. Saan ka dumaan sa Repal?
Ah, ga- dito din ako galing Greenwoods kaso lumiko ako pa kaliwa papuntang T P.
Ah, ah, okay.
Tapos Carjack bumaba, tapos Panuvali.
Ah, cardiac. Ah, yun pala yung, mm, yun pala yung ruta mo. No?
Ah.
Yun nga, ito nga yung general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito, uh, bukod ko yung kay tatay, ito naman yung uh, sa'yo, no? Saturn Janus. Ah, ito naman three point zero.
Opo.
Yung, da, yung kay kuya kasi two point zero.
Oo.
Uh, na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Pero ito aluminum sixty sixty-one pa rin to, no?
Opo.
Yun yung sinasabi ni kuya. Yung Saturn Janus na second generation, walang support na, ano, na, yan, yan, ito, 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 ito. Yan.
Ayan.
Sa Saturn Janus two, walang ganyan.
<chuckles>
Eh, nagkakaroon kasi ng issue na nagka-crack dito.
Oo.
Kaya nagsilag, naglagay sila ng ganito para tumibay.
Oo.
So ngayon, ito na yung, uh, ito na yung three, ito na yung in-improve dito, no? So kahit ano na yan, kahit ano, kahit na medyo uh, mat, medyo matinding X C trail, okay na, no?
Oo. Subukan agad, lubak kasi dito.
Ah. Oh, yun nga, lubak dahil <laughs> may binudol pa tayo road bike eh, no?
<chuckles> Oo. <chuckles>
<laughs> Yun nga, yun nga, aluminum sixty sixty-one, twenty-niner.
twenty-nine, ah, size sixteen yung frame.
Ayun, ah uh, mm, medium, no?
Ah, medium up.
Then tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount niya man is uh, post mount. Next naman sa kanyang M T B rigid fork, uh, ito yung, uh, para ito yung na-check ko, ano eh, na uh, fork check ko pala kay Kuya Tintin. Uh, ito yung Kinesis. Kinesis F M L thirty A na aluminum rigid fork. Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Ito yung universal size or one size fits all. Yan, so yung steerer tube na to, tapered to, ano?
Opo, okay.
Yan, tapered, then quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount niya man yan is post mount. So sa mag-curious kung ano yung clearance, no? Ito yung gulong mo na twenty-nine by two, ano to?
two point two.
two point two. Ayan, ito yung clearance, no? Okay pa. Yan, may ano pa, no? May gap kahit nilagyan ko ng uh, daliri. Yan. Uh, next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M T B handlebar, Labici Aprio na thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung lapad nito, di mo pa napuputol, no?
Ah, hindi pa. <chuckles>
Yun, eight hundred millimeter ang lapad, uh, straight na may konting back sweep na aluminum. Yung grips nito, idol, anong brand nito?
Ah, Ragusa lang.
Yun, Ragusa na M T B grips. Yung kanyang stem naman, uh, Trident G X ten, eighty millimeter to, no?
Ah,
Tapos yung angle, negative seventeen degrees.
oo.
Yan, so next naman ito kanyang tapered headset, Mountain Peak na seal bearings. Uh, next naman sa kanyang seat lamp, ito yung Ragusa X M five hundred na aluminum quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, Truvativ Haspelt na aluminum sixty sixty-one, four hundred millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na setback na may dual ball clamping system. Ito naman kanyang saddle. Wow!
Heroic. <chuckles>
Mukhang mamahalin pero heroic pala, no?
Oo.
Heroic A S B forty-six na walang butas sa gitna, malambot and flexi, steel railings at wide saddle, no?
Ah.
Ah, ano naman yung uh, feedback mo dito, comfort wise? Okay naman ba?
Ah, oo, okay naman siya. Ah, okay yung para sa akin yung lambot, hindi masakit sa puwet.
Sa puwet tsaka sa singit, no?
Oo. <laughs>
Yan, so maganda yung kanyang feedback dito. Next naman sa kanyang drivetrain. Ah, uh, yun na, pambansang drivetrain ulit, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito naman kanyang rear shifter, Shimano Deore M sixty-one hundred na twelve speed. Next naman sa kanyang M T B crank, crankset na to, no?
Oo, crankset. Hindi.
Shimano Deore M sixty-one hundred to, no?
Oo.
Na pang twelve speed na thirty-two T ang nakalagay dito. Uh, ano yung bottom bracket nito? Shimano pa rin?
Oo, Shimano rin.
Yung stock nito, no?
Apo, yung
Na Halotech threaded bottom bracket. Gano'ng kahaba yung crank arm nito?
one seventy.
Yun, one hundred seventy millimeter ang crank arm. At ito ay direct mount. Yan, pag direct mount, walang spider para sa B C D. Uh, next naman, uh, ito kanyang ito kanyang uh, flat pedals, uh, Ragusa. May model ba o Ragusa lang?
Ah, R seven hundred yun.
R seven hundred, no?
Ah.
Na flat pedals. Uh, next naman, ito kanyang chain. Shimano, ano to, no? M sixty-one hundred din to, no?
Ah, Shimano
Deore, eh, pang, ano, pang twelve speed. Ito, Shimano Deore din to na M sixty-one hundred. Ibig sabihin, microspline pala yung hub mo, no?
Microspline.
Uh, eleven, ano pala, ten fifty-one na twelve speed.
ten fifty-one.
Ito nga, uh, ito kanya, uh, R D, Rail Trailer, Shimano Deore M sixty-one hundred din na twelve speed. Yan, straight pala, no?
Oo, straight.
Straight na group set pala to. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheel set, ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Icon na twenty-nine by two point two na ano to, wire bead to, no?
Oo, uh,
Yan, wire bead. Next naman ito kanyang rims, eh, parehas kayo dun sa Tagaytay, no? Heroic A R two.
ah, Heroic A R two.
Yan, aluminum double wall thirty-two holes. Yung spokes and nipples ito ng brand nito.
Ah, wala na.
Unbranded.
Oo, unbranded.
Na stainless steel. Ito naman kanyang mas micro, <laughs> micro spline na hubs. Ah, Shimano pala to, no?
Ah, Shimano yung hubs niya.
Yan, M T four oh one. Yan. Ah, hindi ko alam kung anong, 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 ano nito, sa loob nito eh. Ano bang specs nito? Pulse type ba yan?
Ah, uh, nung trinagan di parang pulse type din pero hindi ganun kaingay.
<laughs> Hindi ko alam eh. Pulse type. Ah, uh, basta pag alam ko dito, micro spline yung free hub body nito tsaka seal bearings eh.
Ah, ayun yung yun din yung alam ko, microspline yung
Ah, uh, yan, check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Bihira lang ako mag ano eh, mag, maka-encounter ng ganyang hubs eh. Ayos naman pala.
ah,
Yan guys, yun yung tunog ng uh, Shimano, ano ulit, stop mo nga.
Ayan, Shimano F H, ay M T four oh one M T B hubs kapag naka-free wheel.
Ah, T five oh.
Dala sa lang sa kanyang brake set. Yan, Shimano Deore M sixty one hundred na hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors.
Ah, R T fifty-six na Shimano din.
Yan, Shimano R T fifty-six. Pero to center lock to, no?
Ah, center lock.
Ayun nga, center lock na. Ano ba to? Floating ba to o fixed type? Parang floating kasi yung itsura eh, no?
Ah. Oo, pero parang, parang fixed type lang.
Parang float. Pero fixed type, ah, technically fixed type, eh, no?
<chuckles> Ah. <chuckles>
Ayan, one, ano, parehas na one hundred sixty millimeter ang diameter.
Pareha.
Ayan, so Idol Carl, magkano yung total cost pala nito? Magkano ang damage? <laughs>
Ah, <chuckles> ang pagkabili ko nito nasa thirty-nine thousand.
Ah, pwede na. Okay na. Eh, ano, Shimano Deore M sixty one hundred na. Tsaka magaan yung frame mo eh. Tsaka maganda na rin yung rigid fork mo.
Ah.
Yan, yan guys, ito nga yung Saturn Janus three point zero Rigid M T B ni Idol Carl Capitan. Yan guys, no, na-check na natin tong uh, Saturn Janus three point zero Rigid M T B ni Idol uh, Carl Capitan. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
<chuckles> Shoutout sa pinakamaganda kong girlfriend. Salamat sa pagpayag sa akin sa pag-ride ngayon.
Ito, sunod-sunod ah.
<chuckles>
Pangatlo na, may visa na, no?
<chuckles> Oo, napayagan.
Ayos ah. Yan, salamat sa pag-bike check ng M T B mo.
<chuckles> Sige, thank you.
Yan, buti na lang na naabutan ko si Idol kasi bago to. Bagong model to ng Saturn Janus na na-bike check ko, three point zero. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe sa inyo.